Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa naganap na paglagda ng connection agreement sa pagitan ng National Grid Corporation of the Philippines at San Ignacio Energy Resources Development Corporation para sa Isabela Ground Mounted Solar Project. Ayon kay Pangulong Marcos, ang proyektong ito ay hindi lamang para sa energy landscape ng Isabela dahil patatatagin din nito ang national grid ng Pilipinas. Aniya, kapag naisakatuparan na ang nasabing proyekto, ay magsisilbi ito bilang isa sa mga pinakamalaking solar power plant sa bansa na mayroong higit seven hundred thousand solar panel na naka-install. Layunin ng N G C P and S I E R D C na makabuo ng four hundred forty megawatt solar project bilang suporta sa hakbang ng pamahalaan na maisulong ang renewable energy resources sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakatakdang simulan ang konstruksyon ng proyekto sa fourth quarter ng taong twenty twenty-four at sisimulan naman ang operasyon sa second quarter ng taong twenty twenty-six. Inaasahan din na magbibigay ng employment opportunities sa higit apat na libong Pilipino ang konstruksyon na ito. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Inaasahan pong sisigla ang sektor ng enerhiya, partikular na po na ang paggamit ng renewable energy dahil sa itatayo pong solar power project sa Isabela, na isa po sa mga priority project ng Administrasyong Marcos sa taong twenty twenty-five. Ito po ang pinakamalaking solar power plant sa bansa kung saan makapagbibigay ito ng seven hundred gigawatt hours na elektrisidad. Katumbas po ito ng isang taong konsumo sa kuryente ng isang milyong pamilya.
Mhm. At bukod nga diyan ano, dahil nung tagtuyot naging problema talaga yung walang tubig sa mga dam ano, na nagsisilbing nagpo-produce ng kuryente.
Mm-hmm.
At bukod diyan ay makapagbubukas din ito ng bagong oportunidad o trabaho para po sa libo-libong manggagawa habang ginagawa yung proyekto na yan na inaasahan nga po na sisimulan ng gawin sa fourth quarter ng taong ito, twenty twenty-four. At kapag nagsimula na ang operasyon niyan ay magandang balita rin po ito para sa mga Pinoy dahil marami rin ang magkakaroon nga ng permanenteng trabaho sa